Panibagong gabi, panibagong sisid na naman tayo. Maliwanag na ang buwan. Doon sa butas may surahan. Tinamaan. Ayos ito, binamano mga kapaders. Surahan kagad. Kaya lang medyo maliit pa. Estimate ko dito mga kalahating kilo. Kaganda ng sukat, katamtaman itong pang-ihaw. Maghahanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga kahit maliwanag ang buwan. Na ito, dalagang bukid. Lagata ka dyan. Bitilya. First class na isda mga kapaders. Nakadalawang isda tayo kaagad. Sa unang dive pa laang. Binabalikan na namin yung mga spot na pinagkapalan ng isda. Sana tuloy-tuloy ang kalma ng dagat at para tuloy-tuloy natin pagsisisid sa gabi. Iba na naman ang ating boses. Hinapunan tayo ng sipon. Haman ng sipon kaya yan. Masakit sa lalamunan mga kapaders. At doon sa butas may surahan. Hindi abot ng pana. Dito sa kabilang butas ating iikutan, baka nandito. Wala dito. Nasaan kaya? Ating babalikan dun mga kapaders sa ating sinilipan. Baka nandito. Uy, wala na. Tinaguan na tayo mga kapaders. Buti pang pinana ko na kahit hindi abot ng pana, pinilit ko sana. Wala na yung surahan, hindi nagpakita. Sayang. Nagsuot sa pinakang ilalim ng butas. Maghahanap na tayo ng ibang mahuhuling isda. Tinaguan tayo ng surahan mga kapaders. Diyan sa unahan, ito, alatan, Rodelio. Makakailag pa. Bago kami lumaot, yung pana ko, hinasak ko muna, saka tinuwid. At saka yung rubber. Iniksian ko ng kaunti at para paghatak, persado. Meron naman tayo panlaban sa malaking isda. Itong ating pana, ang problema yung sima, maiksi na. Maghahanap pa tayong isdang mahapana dyan sa unahan. At na ito, manitis na naman. Talagang masama ang panahon mga kapaders. Lagata ka dyan. Manitis. Nakulay dilaw mga kapaders. Malaki ang tama. Reject na naman ito, pang ulam na naman. Papatakan na ito pag uwi. Magagandang isda ang sampa sa bahura ngayon. Salamat Lord na marami. Hanap tayo uli. Diyan sa unahan, baka meron pa.
Na ito, alatan. Malaki-laki na ito mga kapaders. Siguraduhin ko pagpana. Naudog. Nagitik natin. Ayos na ito pandaradagdag. Pambigas na naman. Buti dito sa bahura, malinaw ang dagat. Hindi kasi nung malabo, kaya ang kuha ng kamera malinaw mga kapaders. Maganda ang sampol sa bahura. Talagang tiyagaan laang kahit malakas ang agos. Uy, alatan uli mga kapaders. Gitik na naman. Naudog uli. Ilalabas talaga yun ng mga alatan at bubuwanin. Ang alatan kaya pag sa gabi, pag may buwan, nangangain kahit sa gabi. Naayan tayong mga kapaders, masarap yung kinilaw. Hanap na naman tayo. Na ito, samong. At na ito, isda naman. Medyo maliit pa. Naroon sa unahan, dalagang bukid. Ayos, napakaamo mga kapaders. Lagata ka na naman. Pandaradagdag uli. Maraming salamat Lord. Kahit para paano dito sa bahura, mayroon naman panay na isda. Ito yung isdang tagalalim. Tapos na magpiga, nagsampa ng kabawan. Sana meron itong kasamahan dito sa bahura. Binagungan itong bahura mga kapaders. Malalim ang butas sa mga sinusuotan ng mga isda dito, kaya silip-silipin natin. At baka may mga kasamahan pa. At naroon sa butas may nakasuot na kung nakitang isda. Naroon dalagang bukid. Tumalikod at pumihit mga kapaders, tumago pa. Yun, umatras. Sigurado ka sa akin. Hindi ka na dyan makakabunot. Malapad-lapad na ito mga kapaders. Estimate ko ito mga 300 grams na. Kwartang linaw ka pag naibenta. Salamat Lord. Nakachimpo tayong isda dito sa bahura kahit bubuwanin. Kagandahan at maamo ang isda kahit may buwan. Ang problema, malakas ang agos, saka malikot ang ilalim ng dagat mga kapaders. At na ito, nakatagilid, napakaamo, balawis or danggit. Lagata ka dyan. Malapit na naman ang sesyon ng danggitan. Mga 5 buwan na lang mga kapaders, danggitan na naman, paglagas ng kulapo. Ang problema, ang kulapo natubo pa laang. Kaya medyo matagal ang paglagas ng kulapo, 4 na buwan bago lumagas yan para malinis ang bahura. Pasensya talaga mga kapaders, paus na naman tayo gawa ng sipon. Maskit sa lalamunan. At na ito sa butas, surahan. Nabot man ang pana. Akala ko tatago pa. Ayos na naman, pandaradagdag uli. Nausbong pa lang ang sungay mga kapaders. Estimate ko na naman dito, kalahating kilo. Hindi ko pa napupuntahan yung mga pinagkapalan ng malaking surahan at dahil malakas pa ang agos, bubuwanin pa. Mayroon naman ako naririnig ng huni ng ibon at pag nakita ko yan, titiradorin ko yan. At naroon, lapu-lapu, kauser.
Mataan tama. Sigurado na ito mga kapaders. Ay talagang maingay ang huni ng ibon na yan. At kukuha ko yung tirador sa ibabaw ng bangka. Titiradorin ko yan. Oh, takot pa lang kayo sa tirador. Na ito, surahan. Lagata ka dyan. Malaki-laki na ito mga kapaders. Mga isang kiluhan na naman. Ayos, 150 ang kilo. Takot pala yung mga ibon sa tirador mga kapaders. Nakita pa lang kung may dalang tirador, karakanyang lilipadan yung mga ibon. Sobrang ingay kaya. Buti pa ang manok, walang ingay. At yung tuka, nilagyan ko ng packing tape para di makatilaok. Na ito, samong, shell mga kapaders. Masarap itong adobo sa toyo. Kaya lang ang problema, magibat sa lalagyan. Maghahanap na naman tayong isdang mahuli. Maraming salamat Lord sa biyaya. Hohoy, naroon. Kwartang linaw ka, sibungin. Dudubulin ko ang rubber ng pana at para sigurado, gigitikin ko. Hindi nagitik mga kapaders. Medyo napababa ang tama, hindi na sentido. Ay, nagdudugo na. Maraming salamat na naman Lord. Kwartang linaw na ito. Kahit 150 ang kilo. Meron naman tayo pandaradagdag pambinta. Oh, naroon, manok. Nakatanggal ang packing tape. May nagtanggal yata ng electrical tape sa tuka ng manok kaya nakatilaok. Yan nagtanggal ang papanain ko sa noo. Wala, hindi ko inabot yung nagtanggal ng tape sa tuka ng manok. Nakalayas kagad, papanain ko talaga sana. Hanap ulit tayong isda. At na ito, sa ibabaw ng bahura. Aron, masuot na. Lapu-lapu. Oy, buntot ng orinis ng tinamaan. Hindi yung lapu-lapu. Nakatanggal pa na ito, humarap sa atin. Ito na lang, malaki-laki mga kapaders, matimbang pa. Tapasan, ordungis. Idodouble ko muna ang rubber. Nitong pana ako. Papanain ko na. Sureball sa mata. Masarap tong pang-ihaw or daing mga kapaders. Kaya laang, baka bukas maulan, hindi tayo makapagdaing. Kaya masarap dito luto, pinirito muna. Tostado lang ang pagkaluto para pwede pagkaumagahan. Maghahanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga lang tayo mga kapaders. Dito sa butas, may nakasuot. Ito na yung lapu-lapu na sinalaan, ang tinamaan ay buntot ng urinis. Nagitik natin ito. Ayos at nakita ko pa mga kapaders. Pili ang isda dito sa bahura ating napapana. Karamihan ay pambinta. Hanap ulit tayong isda. At na ito sa unahan, lapu-lapu. Pasusuotin ko. Suot. At naroon sa unahan, isang surahan. Itong papanain ko na laang. Lagata ka dyan. Ayos na ito mga kapaders. Sobrang kalahating kilo ito, estimate ko dito. Ganito kalaking surahan, sa isang kiluhin, 150 ang kilo, kasama ito sa presyo mga kapaders.
Mamaya pa ang tina ng lakas ng agos dahil mataas pa ang buwan mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas 10:37, mag alas 11 na. Na ito surahan. Headshot mga kapaders. Ayos, nagitik na naman natin. Mamaya paglubog ng buwan, matigil na ang lakas ng agos. Makapamana tayo ng maayos. Dito na lang kayo matyaga-tyaga ng kasamahan ko sa pamamana. Kaya lang ang problema, yung kasamahan ko nag-ahon na mga kapaders, nagsinyas. Maskit ang ulo. Na ito mga kapaders, banagan, antinahan, bulik, kung tawag sa amin. Titisting kong dakutin, isang kamay laang mga kapaders. Huli ka dyan. Ayos na ito. Dagdagan, pambinta sa turista mga kapaders, para sa linggo. Sa mga nagtatanong po dyan, dito sa amin sa isla, ang banagan ngayon ang kilo 800. Dahan-dahan tayo ng langoy, baka mayroong kasamahan yung banagan. Na ito, malapad na dalagang bukid mga kapaders. Lagata ka dyan. Binagangan. Ayos, magandang bahura ito mga kapaders. Malalalim ang butas ng binagong. Kaya mga isda talagang silip-silipin laang at malakas kaya ang agos. Ang mga isdang nakahayaw, nakasuot sa butas. Mamaya malabas sa butas pag wala ng agos. Kaya magandang mamana, tsimpuhan laang niya paghinto ng agos. Hanap tayo ulit mga kapaders. Dahan-dahan tayo ng langoy. At sa unahan sa butas, may nakasuot na surahan. Pasiguro, lagata ka dyan. Tinama sa palikpikan. Ayan na, dumudugo na mga kapaders. Pandaradagdag na naman. Halos parere sa sukat ng surahan dito. Katamtaman ang laki. Mga kulang 1 kilo lang mga estimate ko dito. Masarap mang ihaw yan mga kapaders, katabaan lang ng surahan gayang kalaki. At na ito pa, may nakatago. Labas ang buntot, bukawin. Tinaguan ako. Sungkitin ko ng kaunti mga kapaders para mag-abante. Ayan, labas ang ulo. Headshot. Nagitik na naman. Bitilya lang ito mga kapaders. Tawag sa ibang lugar, halo. Dito sa amin, bitilya, 130 ang kilo. Hanap na naman tayo. Yan sa unahan. Pakita mga isda. Naroon, lapu-lapu. Malaki ito mga kapaders, kauser. Panain ko na. Lagata ka dyan. Ganda ng pagkatago mga kapaders. Sa labas tumago, hindi sa loob. Sweet and sour ang masarap ditong luto. Maghahanap tayo na naman. Malinaw talaga ang dagat pag sa kalautan mga kapaders. At dito sa butas, surahan. Malaki-laki na ito. May lawin na. Magitik sana. Hindi nakikibo mga kapaders, parang nagitik.
Dahan-dahanin ko ng hila. At yung sima ng pana nakalabas, hindi tumagos. Huwag lang makabunot. Uy, nakatanggal. Buti lang at malapit na sa labas mga kapaders. Sinusungkit ko ng dulo ng pana at para ating mahawakan. Na ito na, nadakutin ko na laang. Ayos na ito. Malutang na ako. Na ito na pala mga kapaders ang aming huli sa pinanaan.
Yan.
Isang dive laang.
Maliit man.
Hindi ako nakatyaga, malakas ang agos. At yung kasamahan ko, hindi nagsisid mga kapads dahil masakit ang ulo. Nagsinya sa ating kanya sa ilalim ng dagat, malutang siya.
Yung kanina, yung napana ko. Tingin ko yung maliit ay.
Tignan mo sa inyo.
Ano yun?
Nandyan.
Yan.
Sayang. 400 sana yan. Doon sa bayan.
Ha?
400 sana yan. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito natin kinita dun sa isda na ilang piraso. 781 mga kapaders. Kakaunti ating huli kagabi dahil isang dive lang tayo madali. Maliwanag ang buwan, malakas pang agos, at saka maulan. Nakakaumi yung kasama natin sa ibabaw ng bangka. Tapos ito yung aming gastos, 396 mga kapaders. Ito ang natira, 385. Pinaglima mga kapaders. Ito ang partihan bawat isa, 77 pesos. Ayos na ito. Kami ito magadamutan. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin na naman. May konti kaming dilensya, may pambigas pa tayo mga kapaders. Pang isang kilong bigas, saka meron tayong pang asukal kape. May pang-ulam pa tayong isda mga kapaders. Ayos na ito. Bawi na sa susunod na laot pag nawala ang agos, taghina, saka ang buwan ay panaglito ulit ang buwan mga kapaders. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na rin sa mga OFW dyan. Maraming salamat din po sa nag-subscribe at nag-share sa ating mga video. Pati na rin po sa mga hindi pag-skip ng ads. Maraming salamat din po sa inyo, pati sa mga OFW dyan nasa ibang bansa. God bless. Lagi tayo mag-iingat.